Ilang kaganapan sa Christmas Eve. Paulo Avelino nakibanding sa family ni Kim Chiu sa Tagaytay. Sama-samang kumakain, ilang sa mga naging handa nila ay napakasarap na lechon. Masaya pala talaga mag-celebrate ng Pasko ang Chiu family. Paniguradong uulit-ulitin ng aktor ang makijoin. Napakasimple lang nila pagmasdan, kahit napakayaman. Napakalamig at maulan ng panahon, ngunit nagkaroon ng swimming session. Tuwang-tuwa tuloy ang mga supporters sa ibinahaging mga video nila Ate Lakam at Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, ang ganda naman ng bonding nila. Fireworks and swimming. With may pa-concert pa. Nang gabing ang lamig ng panahon. Pero go lang, halatang nag-e-enjoy. Ang mga idol natin deserve nila ang holiday vacation. Ang lalaban naman ng mga schedule nila, especially sa pukpukan na taping. Itong marahang linggo. Malapit na kasing ipalabas next year on February. By the way, isa kami sa pinakamasaya dahil pumasok ng tuluyan itong si Paulo Avelino sa buhay ni Kim Chiu. Stay strong! Ayon pa sa isang komento, may nabasa ako na scripted lang ang pagpunta ni Paulo sa Tagaytay para kay Kim Chiu. Mga haters, walang magawang matino. Paanong fanservice? Paskong Pasko. Issue pa rin. Sana all na lang kayo. Tama na ang paninira.